Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay green. Ang kulay na ito ay nagbibigay lakas ng loob at nagpapalakas ng kumpiyansa. Mainam itong gamitin kung may mga hamon kang kailangang harapin ngayong araw. Ang mga numero mo para sa tagumpay ay number 8 at number 23, na maaaring magdala ng swerte sa mga desisyon at oportunidad sa trabaho o negosyo. Taurus, ang kulay pink ang magdadala ng balanse at kasaganahan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang pink ay nagtataguyod ng pag-unlad sa pananalapi at kaginhawaan sa tahanan. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 12 at number 45, na maaaring magbukas ng pinto para sa mga bagong oportunidad o tagumpay sa pinansyal na aspeto. Gemini, ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay red ang magpapasigla sa iyong araw. Ang red ay simbolo ng enerhiya, kaligayahan, at pagiging produktibo. Gamitin ito upang mapanatili ang positibong pananaw. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 7 at number 16, na maaaring makatulong sa pakikipag-usap at paglikha ng mahahalagang koneksyon. Cancer, ang kulay white ang magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang white ay nagpapalakas ng malinaw na pag-iisip at nagpapadali ng maayos na komunikasyon. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 5 at number 18, na makakatulong upang maayos mong harapin ang mga gawain at relasyon sa buhay. Leo, ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay gold ang magdadala ng tagumpay at kasikatan sa iyong araw. Ang gold ay nagbibigay ng inspirasyon upang ipakita ang iyong kakayahan at liderato. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 19 at number 30, na maaaring magdala ng positibong resulta sa iyong mga proyekto at layunin. Virgo, ang kulay brown ang magdadala ng katatagan at seguridad sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay na ito ay tumutulong upang manatili kang nakatuon sa iyong mga layunin. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 4 at number 22, na maaaring magdala ng tiwala at progreso sa iyong trabaho o negosyo.
Libra, ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay pink ang magdadala ng pagmamahal at harmonya sa iyong araw. Ang pink ay simbolo ng malasakit at pagkakaunawaan, na mahalaga sa mga relasyon. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 6 at number 15, na maaaring magpalakas ng positibong enerhiya sa iyong mga relasyon at personal na buhay. Scorpio, ang kulay black ang magbibigay ng proteksyon at misteryo sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang black ay nagpapalakas ng determinasyon at kakayahang harapin ang mga hamon. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 10 at number 33, na maaaring magdala ng tagumpay sa mga planong nais mong maisakatuparan. Sagittarius, ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay blue ang magdadala ng karunungan at katiwasayan sa iyong araw. Ang blue ay nagpapalakas ng lohika at positibong pananaw. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 9 at number 27, na maaaring magbigay ng swerte sa mga desisyon at paglutas ng mga problema. Capricorn, ang kulay silver, ang magbibigay ng inspirasyon at kasagutan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang silver ay tumutulong upang magkaroon ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 13 at number 31, na maaaring magdala ng pag-unlad at magandang resulta sa iyong mga layunin. Aquarius, ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay violet ang magbibigay ng talino at malikhaing enerhiya sa iyong araw. Ang violet ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga bagong ideya at proyekto. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 11 at number 24, na maaaring magbigay ng magandang resulta sa iyong mga adhikain. Pisces, ang kulay aqua ang magdadala ng kapanatagan at pagkamalikhain sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang aqua ay nagpapalakas ng emosyonal na pagkakaisa at pagiging bukas sa mga bagong karanasan. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 14 at number 29, na maaaring magbigay ng positibong pagbabago sa iyong buhay.